Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong naghi-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa makatuwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Hindi ko po masyadong uh, maintindihan. Pwede po bang uh, pakikwento po ninyo, Mister President, ano po ba yung pinanggalingan noon?
Ah, ang pinanggalingan po, nag-congratulate siya sa ating uh, nakaupong Senate President. But this message was uh, sent through the staff of our Senate President, uh, Mister President. Ang sinasabi doon, congratulations po, no? At
That was in, uh, that was uh, after July first.
after after uh, proclamation or after uh, oath taking, Mister President.
After July first. After the oath taking, if I distinctly remember.
Yun. So dahil siguradong panalo na po tayo, kayo rin po, dahil nag-oath taking na tayo, eh nag-message si kagad yung uh, Undersecretary Cabral sa kanyang uh, staff at sinasabi, congratulations, baka mo merong ako may... Tu- Andyan po sa text message, sa Viber message, na sinasabi uh, para ma-align do sa mga priorities at para maiwasan yung redundancy, uh, siya nang gagawa ng paraan. Ang uh, sabay ang sinabi na para maihabol o maisama na sa N E P. So nag-iimbita siya na magsumite kayo, parang sinasabi, five hundred million pesos yata, ibig sabihin ng five hundred yan eh. Kasi hindi naman malinaw, pero ang sinabi, uh, po kayo, five hundred for now. For now. Ibig sabihin, for now, sige, magpasok kayo mga five hundred million pesos worth of projects na sa inyo manggagaling. So ito po yung sinasabi natin na isang kamalian ng budgeting uh, or budget process. Dahil ang trabaho, ang trabaho, mandato ng Kongreso, both houses, legislation. Yung pong N E P, eh, nasa budget preparation phase na kung saan uh, exclusive domain ng executive branch. Pero bakit po? Dahil ganyan ang nangyayari, Eh, mismo sa D P W H na nanggagaling na magpasok na kayo rito. Hindi ho ba pakikialam yun sa uh, mandate o sa exclusive authority ng executive branch?
Salamat po uh, sa sagot na yon, Mister President. Ako po'y naniniwala na talagang wala namang initiative na nanggaling sa inyo at siya'y kusa niyang inialok po yung uh, inaakala niya sigurong makakatulong o makakapagbigay ng kasiyahan sa inyo. Yun po yung akala niya.
Opo. At agad pong tinanggihan ng uh, ating Senate President.
Uh, alam ko po, alam ko po.
Sinabi niya agad sa staff niya, wag, ayoko, ayoko, ba't ako maglalagay dyan?
Kasi po kaya ko na itanong to, Mister President, kahapon po, uh, ayaw pa niyang aminin na dahil sa pagtatanong ko po na sa kanya, sinabi ko bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng D B M, pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yon, wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat naipakita ko po kahapon, Mister President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa dahil siya po yung undersecretary ng Planning Services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, F A P. Ito po yung uh, Foreign Assisted Projects. Yun po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mister President, yung sulat ng D B M noong July twenty twenty-three na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly dun sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng D B M magmula po ng twenty twenty-two, twenty twenty-three, pinapalitan po niya hanggang sa twenty twenty-four. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman nun. Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, uh, Senate President Pro Tempore, na ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo pa po nito, Mister President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po sigurong mabuting direksyon na ituntunin ito. At marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko.
Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng D P W H na matutuntun na natin, at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po ng nangyayari sa kanyang opisina ay meron namang basbas <clears throat> ng uh, Secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mister President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague ang mga contractors na talagang, kung pagsasamahin po natin mga contractors na ito at saka yung mga uh, mga opisyales na nabubunyag ngayon, siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement. Eh. Ang gusto ko pong malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon, pera po ng taong bayan. Mister President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon? Wala po kayang mga politiko sa loob, sa, sa likod nila? Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa pamamagitan ng emissary ng abogado ng Discaya, Mister President. Meron po palang isang congressman, kanina pong naghi-hearing sila, nakausap yung abogado ng Discaya. Kailangan, eka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontempt kayo. Nasa akin po yung text message, Mister President. Sa makatuwid, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yun. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total, naumpisa na yung mga contractors, naumpisa na itong mga kawani at opisyalis ng D P W H na talagang kandidato na po talaga sa impyerno. Matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Usec Cabral na sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mister President. Salamat po, Your Honor.